Ayun mga kalayas, pupunta po kami sa Tagkawayan po. Ito po ay dalawang sasakyan. Yan po si Utol. Saka ito kasama ko po yung pamilya ko. Hindi lang po kasama ay si Kuya ka best friend. Saka yung iba ko pa pong kapatid, gawa ng wala po magbabantay sa bahay. Bumili lang po kami ng pasalubong. Pupultang ko ba yan? Saan ka bagagas?
Ikaw, pwede din. Magpupultang ka ba?
Ay, yung sa akin ay full tank na.
Pwede naman, kahit gano'n.
Ay, iikot tayo dun. Tapos dire-diretso na tayo. Ayan po, kaway. <laughs> Bali yan po yung Pionas. Yang bundok na yan.
Pwede umihi ako, maiihi ay.
Yan po sa may paibabaw na yan.
Kaya pwede maihi.
Yan na po yung Zigzag Road eh. Pahangin lang po si Bunso. Tatay, si Kapanganay. Ito po ay literal na kami naglalayas. Ate, bababa ka ba? Hindi na. CCR lang daw si Jonah. CCR ka ba, Colden? So, bali ito po yung tinitigilan kapag dumaan dito sa may Atimonan Zigzag Road. Bali yung pinagbanderahan, dito lang din po, hindi ko lang din alam. Siguro dito ang daan po nun. Ayan, so nag-CCR lang po yung isang kasamahan namin.
Ari kaya, alin kaya ari, oh. Ari may banderang ari.
Hindi ko lang alam kung saan yan, pero dito lang yan.
Ay, ari, oh.
Baka yan na nga yun.
Yan.
Oo.
Ano?
Ganda oh. Ano, hindi nahirapan sa sigsag.
Hindi naman.
Kuya Aldwin, yung mga matataas na lugar, parang inilagay nila yung flag, parang dun sinasabi na tahimik na, kumbaga malaya na sa mga kalaban.
Oo. Kaya nga, ay talagang... Ay, sino yan? Si Apolinario din ako.
Hindi ko rin kilala eh.
Andres Bonifacio ata. Ah, si Bonifacio. Oo, ano. Pwede naman lapitan na.
May dala ka pang natin.
Ayos yan! Laging mayroon na yan, oh. Hala, sige paret, kami tutuloy na rin.
Ingat kayo.
Mamanhikan na.
Mamamanhika ka? Mamamanhika ka na?
<laughs> Tara!
Tang ina.
<laughs> Huwag ka na lang maingay. Tayo na may sekretuhan lang. Hindi ako masyadong siya.
Yeah.
Tayo tahimik lang.
Mamamanhika ka na. Kailan ka kasal? Kailan?
Wala pa.
Pag-uusapan ba?
Pag-uusapan pat kasama na si tatay. Ay.
Eh, ingat.
<laughs> Oh, pare, salamat ha.
Congrats.
Oh.
Congrats, pare.
Oh, huwag ka na lang maingay pare. At yun ay wala.
Eh, bubos ko na lang. <laughs>
Tara. Ah, pare. Saan ba kami tatadarlin? Saan ba kami dun sa kabila? Tay. Pa-bless po ako, nanay.
Doon yan, sa loob doon.
Ay, ari po.
Doon sa loob na yan. Sa lamisa mo na yan.
Ari ba saan na rin?
Ay.
Ba tayo mahagot ng
Darlene, paano nga muna na rin? Bibless lang ako kay tatay.
makuha ng aso ay, oh.
Hindi.
Sige. Pabilis pa kayo tayo. Yan, yes.
Hindi, tataon natin ng weekends, wag weekdays. Tataon namin na weekends. Meron kasi pag weekdays, mga ano, may mga pasok.
Nakakatakot na yung gano'n na eh. Pag may...
Bibiruin ko sa ate. Itapat natin na sa ate may pasok. Pero
Ingat na lang, darling.
Siya, ingat kayo ha. Hala po.
sige po itay, salamat po.
Hala, sige po.
Ingat. Bye-bye ate, ingat kayo.
Sindong, bye-bye. Tara na, sama na, dali. Sindong.
Bless tatay. God bless po sa biyahe.
Practice para alam na pagsunod. Ayun po mga kales, nandito po ako sa Tagkawayan, Quezon. Ayan, papunta dyan. Pwede na pala oh, ganyang bahay. Pwede na yan ganyan.
Hindi lang nag-design.
Ganda ng design. Kahit ganyan na lang pala. Tayo nyo mga kales oh. May magandang bagong-bagong resort po dito sa San Vicente, Tagkawayan, Quezon. Ganda nung twin house nila dun oh. Ganda dito oh.
Ayan, merienda po. Tapos lang po namin mamili ng mga pangregalo. Ayan, ito na po ang buhay ngayon ni Kalayas. Ganito pala ang buhay na mag-aasawa na. Alalay. Ayan po, kami po ay pauwi na mga kalayas. Ayun, so napaka-busy natin mga kalayas. Gawa ng nag-aasikaso po kami ng mga papeles po para sa kasal po namin. Ready na sa hirap at ginawa. Nabili na po kami ng isusuot niya. Kung ano yung sa tingin mo na pwede, tayo, kami naman hindi marunong tumingin sa ganyan eh. Okay na daw po kaya ito? Ayan ah. Di ko alam eh. Ayan, ganito po ang buhay may aasawahin. <laughs>
3, 4, 5, 6. Pampito po yung hawak.
Ayan ma'am, baka may gusto kang i-shout out. Ayan si ma'am po ang nag-assist po sa atin. Siya na rin po yung nag-assist sa atin kahapon. Ito po para sa mga abay. Ayan, ito salamat po mga ma'am sa pag-assist. Napakabait ng mga sales lady dito sa ano, Dep Store.
Kamusta?
Parang nahihilo ako.
Oh.
Nahihilo ka?
Oh, yung pagbaba lang.
Magastos din pala magpakasal ano. Mahirap bumili ng bag namin ah. Eco bag na lang kaya.
Oh, 6'9 eh.
Darling, eco bag na lang.
Ah, vlogger po ba?
Ano, mga buhay bukid.
Ah, bro.
Namimili lang kami ng mga pambigay sa mga abay namin.
Ayun, sir. Ay, mga ganun po sila.
Sige.
Mga body bag po ba, sir?
Parang gusto ko eco bag na lang ibigay ko sa kanila eh. <laughs>
Ay, sir, meron din kami. Ano po, 300 and below po.
Ha?
Baka gusto niyo.
Alin kaya?
Dito po, sir. Ito, sir.
Ah, ganyan.
Ah, pambabae naman yan.
Ah, pambabae. Ito, sir.
Diyan, ito oh, pwede na ba sa'yo to? Para sa mga inaanak po. Mga abay din naman. Konti na lang, makakaraos din ang kasal natin. Ma'am, kukunin ko na po yung sa amin. Kay Ma'am Neri. Ayan. Sige, tsaka ito. Sige. Ako na. Sige. Ay, darling, yung ano pala, magdadagdag pa tayo. Kina Pastor. Para isang ano, ano. Darlene, ito na lang. Magkahiwalay naman sila eh.
Siguro, sige, yan na lang.
Walang iba dun.
Na lang.
Anong ano.
Tingnan naman na lang. Kasi kung kay pastor, yung lagayan sana ng Bible lang.
Tama-tama, hindi mababasa oh. Ito na. Sino pa ang ano natin? Ito pa po. Yan na, darling, yung ano. Tamo, darling, gabi na.
Sir, kay sakto.
7. Makakabalik pa pala ako bukas. Yan, kami po ay papunta sa Divisoria. Mamimili naman po doon. Yan, si Bunso po, si Kapanganay. Yan po ang aking mapapangasawa, si Ate Ami. Yun. Nagpas na lang po kami. Pero iniwan naman po namin yung sasakyan ko sa Santo Tomas. Gawa nang hindi ko po kabisado sa Manila. Yan, nandito po kami sa Divisoria.
Yun, oh. Mga kalayas.
Titingin na po kami ng
Tayo diretso na lang sa fifth floor.
damit pangkasal. 5th floor daw.
Ang ganda ng mga coat ni G.
Una kayo, una. Una din.
Leo Kaway. Kumusta po? Ito lang pala sa Divisoria ang bilihan ng mga ganito. Sage green. Ayan, sa mga gusto pong bumili ng mga damit pang kasal. Dito po kami sa Lara's Dream Wedding. 5th floor ng dito sa Divisoria. Okay lang po ba kasama kayo sa video? Susukat lang po. Ayan na. Madadala na lang natin yan. Dalawa lang pala kayo daw na may ganyan. Dalawa lang po.
Yes po. Bali, tatlo dapat yan. Yung isa, i-order pa by December pa kasi.
Iba-iba ang design yun.
Ah, ganyan din.
Hindi, I mean kapag may next batch, iba na ulit design.
Yes po. Opo, yung boss po namin hindi siya nagde-design ng marami kasi para po iba-iba naman. Kasi baka magkamukha-mukha na yung ano. Kaya halos po lahat yan, iba-iba.
Okay.
Pagdating po ng batch na yan, pag naubos po, medyo wala. Iba naman.
Iba naman design.
Parang ine-enhance lang din po. Ganito din yung tela niya, ibang design naman din siya.
Okay po. Sige po.
Sige po, okay na sir? Ha?
Kung kaya pang bawasan.
Ah, mababa na po yun kasi mga premium po talaga yan.
<laughs>
Luxury talaga siya. Sa dami naman ng beads niyan, ma'am, ang hirap talaga niya.
Ah, sige po.
25, 26, 27, 28, 29, 30,000 po, sir. Thank you so much po. Nasa inyo na po yung resibo. Ano po, sir?
Ito na po.
Okay. Ay, nakalakto pa ako lang na.
Nandun na po yung mga belo tsaka ano.
Yes po, nandoon na po.
Ayan po, dito po kami. Dito po kami nagpasok oh, sa may City Palace Square. Leo, magkano yung ubas? Magkano ang ubas?
100.
Mura na ano?
Isang kilo.
Ayun po, kami po ay pabiyahe na.
Ang original na Pinoy.
Kain lang po muna kami dito sa food court. Hinihintay lang po namin yung order sa Chowking. Yan po si Kapanganay. Yan, si Bunso. Ayun, so bali ito lang po yung mga binili namin. Yung damit pang kasal po, tapos yung ibang mga kailangan pa po. Sina ate naman, namimili po ng mga pang giveaways, saka yung iba pa pong mga pang wholesale. Kain lang po muna kami, oh. Yan, kain po.
Ah, Sprite yan, Sprite.
Ito na po kami sa sakayan ng JAC Liner, oh, pila, oh, napakadami.
Sa DLTB ba, ganun din? Ah, di ganun din.
Makakapila tayo, baka naman mga apat na bus lang yan.
Oo. Oh, di oo.
Ah, baka hindi, napakarami po, oh.
Biyernes ngayon tayo.
Ayan, dito po kami sa terminal ng bus, dito sa JAC Liner. For the first time, naka-experience po kami dito na ano tol.
Lalo, oy, lalo ko tayo. Tayo, lalo ko dito taxi.
Kumbaga first time lang kasi siguro first Friday of the month. Ayun, sa wakas mga kalayas, kami na ang nakaplangketa po dito. Ayan, imagine na napakahaba ng pila oh. Mga kalayas, kahit puyat pa, ngayon naman September 6, pupunta po kami sa Lucena, maghahanap po kami ng singsing na gagamitin po namin sa kasal namin. At ito, may kasama po kaming alalay, si Brent.
Ala.
Kumustahin mo sila?
Hello guys, pupunta po tayo SM.
Sukatin mo, Brent, dali.
Ayun mga kalayas, kami pinaan dito ngayon sa Gardini. Sukatan po ng mga for rent na pang-abay.
Teka mo natin, Brent, ha? Susukatin mo yung damit.
Ayan, si Brent po, abay po natin. Yun.
Yun, ganda.
Yun, ganda. Yun naman. Tuwan-tuwa si Brent, oh. First time niya pong abay dito.
Gusto ko SM mamaya.
Lahat po ng mga inaanak ko, abay po yan.
Ah, SM tayo mamaya.
Hanggang sa Tagkawayan po, basta lahat po.
Kanina pa siya nag-design.
Dali. Ang ganda, no? Ganun, ganun. Taas, taas. Heads up.
Ah, sobrang heads up yan.
Huwag naman yung sobrang baluktot. Teka, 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 teka. Wait, wait, wait. Ganun, no?
Kiwi.
Ganun.
Tapin niyo, sir. Para ano maganda po pa ano.
Yung mga abay ko po sa Tagkawayan, medyo may kalayuan.
Dito lang po yun.
Kaya ang ginawa ko po, nag-practice po ako magsukat.
Yung mga misis. Marami po kami.
Yung ganyang ano, kasi kung yun ang pinakamaliit eh.
May guide naman po sila.
Apo.
Kasi gano'n sa pamangkin ko naman.
Yun, oh.
Oh, pogi talaga ni Brent.
Wow. Ano yun, may coat pa rin.
Ikot.
Oo.
Mm.
Pogi.
Oh, ang pogi na lalo pala ni Brent. Papakita mo kay mama sa kay papa mo.
Brent, tingin ka sa camera.
Ninang.
Hey, sabi ka dun sa mga ano mo, manonood mo.
Hey guys.
Hey guys.
Ah, white, white, black.
May necktie talaga.
Wow.
Black, white.
Kasya-kasya naman pala. Oh.
Pogi.
Saktong-sakto sa'yo, Brent, na ay size ah.
Pogi.
Pogi daw eh.
Ah, pogi ikaw. Oh.
So, ito.
Parang dinaig mo ata si Ninong ah, si Kendo ah.
Ito ko paglaki ko, pulis.
Kabila, kabila, kabila.
Ah, maging pulis ka din.
Karakita Tita Ando.
Sige, dali. Yan. Ay, bagay na bagay na kay Brent,
<laughs>
Ah.
oh. Yun.
Pag Kuya Baot to, pag pupunta doon, ganito titinda kami mais, nakita ko
Yung sa kamay, sakto.
Titinda kayong mais.
agad. Nakita ko agad classmate ko.
Mm. Ah, nakita mo yung classmate mo? Mm.
Babae yun.
Ah, crush mo, crush.
Hindi.
Ah, hindi.
Kasi late ko lang.
Kasi liit mo lang.
Magkatulad nga kaming pagkulay.
Yan, kakain daw po muna kami sa Jollibee, sabi ni Brent. Tingin. Yan, kain po mga kalayas. Haluin muna natin, dali. Nood mo.
Hello guys.
Yan, nandito po kami sa laruan ng mga bata. Maglalagay po muna. Ah. Ayan, ganun. Happy? Happy? Yun. Ito na po yung aming mga regalo.
Ano ba English?
Let's go. Ayun, so bali ito na po yung mga regalo namin. Punta naman po kami sa Tagkawayan, Quezon. Ito, nandito po kami sa Atimonan. Pare po, yung kabila po niyan, Alabat. Ayun, so bali, eto mga kalayas, biyahe po ulit. Gawa ng dadalhin po namin aring mga regalo. Saka yung mga iba pa pong gamit like itong damit pangkasal. At yung ibang mga kailangan pa po sa wedding. Ayun, so puro biyahe po ang ginawa natin. At yun.
Taon at pribilehiyong binigay ng Panginoon sa atin, sa akin, na
Tulog ang aking kasama. Plaridel na po kami. Sobrang lakas po ng ulan, nakakaantok.
thousands of people will be joining you.
Ayan o. So dapat po ay dun kami sa kabilang side, pero lumipat po kami kasi baka may mga gumuhong bato. Iidlip lang po muna ako. Itong area na to, tinitigilan po talaga ng mga truck.
Papakailangan sa service, hindi natin
Ayan po, meron po dyan, saka dun sa kabila.
sabihin mo, God is going to use the technology in my skills.
May mga nahuhulog yatang bato ho dyan sa kabila, kaya dito po kami sa side na to. Ayan, so iidlip muna ako. Antok na antok na. Yun, nakatulog naman po.
Do good to those who hate you.
Tila na oh. Pero medyo umuulan pa rin.
That is very challenging verse right there.
Unlike kanina, talaga sobrang lakas.
Mahirap pang basahin, mahirap pang gawin. Pero yung masabi ng scripture sa atin,
Biyahe na. Ay mga kalas, ngayon po ay prenup namin dito sa Semara's Farm. Andun po si Darlene sa kabila.
Maganda rin po dito kaya lang ay medyo maulan po ngayon, no? Ayun, buti na lang mga kalayas. Okay naman po yung panahon, hindi naman po sobrang buhos talaga yung ulan.
Ay, ang activity natin.
Kaya lang yung mga activity namin, puro may umbrella pero okay lang yun kasi umuulan eh. Ayun, sa mga magpapa-book, si Joe tsaka si Ben. Ayan.
Sis namin.
Ayan, ito po yung mga nagme-make up po kay Darlene.
Hair and makeup artist.
Hello po.
Yun. Akala ko talaga kanina sila ay cameraman din kasi ang daming ano. Eh, pasensya na mga kalayas, pero ganun pala pag nagme-make up, marami din pala silang gamit.
May candy diyan. Anong gusto ninyo?
Ano.
Ito, may bawas na to eh. Yan isa. Meron yung mga lagay ng tubig.
May dala din sila upuan. Ah, kulang pa ba yan?
Ayan.
Oh, ayan, bali kakain lang po muna kami kasi inabot na po kami ng 12:30.
Meron diyan. May candy dyan.
Kasi nga po, kanina pa po kami nagpapatila ng ulan.
Andun ata sa plastic nilagay mo dyan. Plastic ng tubig.
Ayan at patak-patak lang naman po, hindi po siya buhos oh. Ito na po, minimake upan na po yung aking mapapangasawa.
Ah.
Kaway-kaway naman dyan. Anong outfit yan?
Wala lang. Outfit lang ng MM lang.
Ito po yung kapartner eh.
Couple, ano, Couple shirt.
Couple shirt. Ang babae ho pala ay maraming mga ano yan. Anik-anik ang tawag.
Ginagawa-gawa. Kaya, ang daming mga rekotete.
Marami ho mga ginagawa. Ay ako kanina pabihis. Oh.
Kukulong pa.
Ganun pala ang babae.
Oo.
Ngayon alam mo na.
Kaya pala pag tulog pa ako, tas eh, naligo ka na.
Di pa ako tapos.
Pag ano, pagising ko, naunahan pa kita.
Mamaya ka pa.
Oo, ganun nga. Dalas mo na yun pag nasa bahay ah.
Ayan o.
Mas nauuna ka pa.
Lalo na sa wedding.
Opo. Hello mga kalaya.
Kaway-kaway mga kalayas. Ito na po yung napili namin na place para sa aming prenup. Tapos na po yung prenup namin. Pakita ko lang po sa inyo itong Bundok Banahaw. Kasi kaninang umaga mga kalayas, sobrang lakas ng ulan. Tapos ayan, bihirang-bihira po na makikita natin na buong buo po yung Bundok Banahaw. Kasi nga po hindi siya natatakpan ng mga clouds. Hindi po siya natatakpan ng mga ulap. Ganda oh, tignan nyo oh. Patingin daw.
Dami.
Ayan, pumunta po dito si Brent. Marami daw po siyang award. Ano to? Perfect score, 100% sa first quarter. Oh, wow. Galing naman ni Brent. Very good. Very good naman si Brent. Tingnan mo raw, darling, kung ano pa tong iba. Great Giver Award. Tama ba?
Batang Masigasig.
Batang Masigasig Award.
Net Kid.
Oh, malinis. Batang malinis.
Ang dami ah.
Ano pa yung isa? Ang galing naman ni Brent. Palakpakan.
Ano?
Pakas muna.
Hindi na muna ako bibili. Ayusin ko na muna yung pagtutusan ng iyo.
Sa akin, kiss.
Ah, palay ba? Oh.
Kabila.
Kaya dito ako kayo na.
Yapos, yapos.
Manay.
May pa magtanim at
Galing ni Brent. Ay mga kalayas, nakasalamin tayo ngayon. Pumunta po kasi kami sa ano bang ano to? Executive Optical, EO. Ay, sabi dito, love your eyes. Ayan, ito po, gagamitin niya yung contact lens sa kasal po namin. Ako naman po yun, napabili na rin po ng salamin. At napagtanto ko na yung akin po palang mapapangasawa ay lalong maganda po pala. O lalong pumangit kasi nakita ko eh, nagsalamin eh. Ayun, okay po, at kanina ko lang din nalaman na may astigmatism po pala ako at mataas na. Kaya po pala kapag ka ako'y tumitingin ho mga kalaya sa camera, alam mo yung laging parang nakakunot, yun daw yun. Kasi sabi ng doktor, kaya daw pala kumukunot kasi hinahanap mo yung comfort, yun yung dun ka komportable eh. Ayun, so pwede naman daw po na contact lens, pwede naman daw po na may advantage po eh, tsaka disadvantage. Ano po yung advantage kapag tayo ay naka-contact lens? Normal lang, wala tayong mga sagabal na ganito. So kapag naman nakasalamin, kapag matagal natin ginagamit, pag nagtanggal tayo ng salamin, makikita po natin may guhit, magkaiba ng kulay. Ayun, so yun. At okay po, komportable talaga. Pero kanina po, yung habang sinusukat po yung grado, kung saan ako komportable, yung kaunahan, sobrang taas po ng grado, which is maganda po, talagang malinaw. Pero nahihilo ako kasi yung mga tiles, mga nakaganan oh, parang nakakurba. Tapos yung pangalawa, sabi ko, Dok, nahihilo pa rin ako. Tapos yun, ito na yung pinakakomportable. Oh. So yun, at nakita ko nga itong akin pong fiancé, ayan oh. Kitang kita ko yung bato nung singsing oh. Ayan po, nahihiya. Bibiyahe na po ulit kami mga kalas. Bumili lang po kami ng itlog po na dadalhin po sa bahay. Ay.
Yan.
Hindi kaya para sikip.
Luluagan, pwede naman.
Luluagan mo daw.
Ay, dito sa kabila, sikip.
Dini.